Sa natitirang minuto ng unang kwarter ay nasaksihan kagad ng marami ang bangis ng isang Maki Romero. Wala nang ang ibang chant ang mga supporters nila kundi ang salitang M V P at ang apelyidong Romero sa bawat plays na nagawa nito. twenty-two points ang naitala ni Romero sa unang kwarter pa lamang ng game at nang bumalik ito sa bench ng Naujan ay kitang-kita sa mga mata nito ang kaseryosohan. Isang malakas na apir din kay Coach Mabs ang kanyang ginawa at hindi nga maiwasang matuwa ng mga kasamahan niya dahil sa nangyari. Hindi ka na nagtimpi ah. Balak mo bang tapusin agad ang laban sa unang kwarter? Mahinang tanong ni Coach Mabs kay Maki matapos uminom ng tubig. Pinagbigyan ko lang si Mendez. Munting tugon ni Maki at sa loob-loob niya ay masaya siya dahil sa kabila ng kanyang ginawa sa pagtatapos ng kwarter ay sa wakas ay nakita rin daw niyang kinabahan si Ricky. Tao ka pa rin, Ricky. Kaya wala kang magagawa kundi ang kabahan sa ginawa ko. Ang tanong ngayon ay kung paano mo i-overcome ito. Tanong pa nga ni Maki sa sarili na napatingin din sa bench ng kalaban. Kaya bang alisin ng syota mo ang kaba na ginawa ko? Ngayon ko makikita kung handa ka na bang makipaglaban sa mas malalakas na players sa labas ng probinsya natin. Naalala rin nga ni Maki ang ginawa ni Ricky sa laban nito kay Abad at bigla siyang napaisip kung magagawa raw kaya nito iyon sa kanya. Habang pinagmamasdan nga niya kanina si Ricky ay gusto niya itong durugin ng durugin para matuto. Gusto niyang malaman kung malalaman ba nito ang isang bagay pang dapat nitong gawin para mas maging malakas. Pwede kang mag-enjoy sa paglalaro nang hindi nagpapakita ng emosyon sa loob ng court. Ito ang natutunan ko mula sa iyo na nagamit ko magmula nang umalis ako sa sisa. Kahit nakikita mo akong parang walang takot o walang pakialam, sa loob-loob ko ay masaya ako. Napakasaya ko. Ngayon Ricky, kailangan mo ring magawa iyon. Hindi ko alam kung nagawa mo na iyon dati, pero alam kong magagawa mo iyon. Kailangan mo iyon para hindi mapredict ng kalaban ang gagawin mo. Kailangan mong hindi magpakita ng kahinaan sa mga makakatapat mo. Siyempre, hindi ko yun sasabihin dahil baka matalo mo kami sa game natin ngayon. Napangiti na nga lang si Maki nang mapasandal sa bench habang nasa isip iyon. Si Coach Mabs naman ay pasimpleng napatingin dito. Ngayon lang daw niya nakitang ganito kasaya ang mata ng kanyang pamangkin sa paglalaro ng basketball. Hindi ko alam kung anong mayroon sa Mendez na iyon, pero mukhang siya ang rason kung bakit ka ganyang kasaya ngayon.
Mula naman sa bench ng Mansalay ay makikita nga ang pawis ng mga players ni Andrea. Ramdam nga rin ng dalaga na bumagsak ang kumpiyansa ng mga players niya dahil sa mga ginawa ni Romero kay Mendez at maging kay Valdez. Halimaw maglaro si Romero, iba ang dating niya. Mahinang sabi nga ni Gerald sa kasama niyang sina Lorenzo. Si Ricky naman, matapos uminom ay napatingin na lang sa malayo. Nasa isip pa rin niya ang ginawa sa kanya ng Kuya Maki niya. Naisip din niya na hindi niya nagawang makapuntos dito matapos niyang yabangin ito kanina. Ang layo ng agwat ng kakayahan namin ni Kuya Maki. Mukhang maliit ang chance na manalo kami rito ah. Kung sa bagay, okay lang namang matalo sa isang laban. Sabi na nga lang ni Ricky sa isip at medyo napaseryoso siya nang makita si Andrea na nakatayo sa kanyang harapan. Ang sumunod na nangyari nga roon ay ang ikinaseryoso ng mga nasa bench. Sina Alcoba, Terence at Andrew ay nanlaki ang mata sa nakita nila. At ang mga nasa audience area na malapit doon ay nabigla rin sa pangyayaring iyon. Isang malakas na sampal sa pisngi ang ginawa ni Andrea kay Ricky na napatayo na lang nang hindi inaasahan. Ba- bakit mo ako sinampal? Wika ni Ricky na seryosong napatingin kay Andrea na ang sama ng tingin sa kanya. Iniisip mo bang talo na tayo? Ang tanong na iyon ng dalaga ang nagpaseryoso bigla kay Ricky at pagkatapos noon ay napatingin din siya sa kanyang mga kasamahan. Ah, anong sinasabi mo? Wika na lang ni Ricky na hindi maamin iyon kay Andrea sa harapan ng kanyang mga kasamahan. Masyado raw malakas si Romero at wala raw siyang makitang player sa team nila ang kayang pigilan ito. Ma- mahirap manalo coach, sa totoo lang. Lalo na ako, hindi ako pinascore ni Kuya Maki. Wika nga ni Ricky na kinaseryoso ng kanyang mga kasamahan. Nagulat sila sa sinabing iyon ni Ricky at parang hindi raw ito ang Mendez na nakasanayan nila. Mahirap nga coach, tama si Ricky. Kung hindi siya makaka-score, hindi tayo basta makakahabol. Isa pa, magaling din ang katapat kong si Garejo na mukhang nag-improve din ang paglalaro ngayong taon. Sabi naman ni Gerald na napatingin kay Ricky na ngayon lang daw yata niya nakitang bagsak ang kumpiyansa. I-double team ninyong dalawa si Maki Romero. Gagawin natin ang ginawa ng Pinamalayan. Seryosong winika ni Andrea na hindi rin makaisip ng magandang plano. Alam niyang epektibo ang ginawa ng Pinamalayan, pero ang iniisip niya ay si Garejo. Tama raw si Gerald na kung ikukumpara raw sa mga footage ng laro nito sa nakalipas na O M P L ay makikita ang pagbabago ng playing style nito na malakas ang kutob niyang dahil ito kay Romero. Isa ko pang problema itong si Ricky. If ganito pa rin siya till the rest of the game, baka matalo na nga kami. I saw Romero's place at wala rin akong makitang player sa team na ito ang kaya itong pigilan.
Para akong nanonood ng isang professional basketball player kapag siya ang may hawak sa bola. Ibang level ang talent ni Romero na masasabi kong baka ito ang maging M V P sa taong ito. But mukhang walang epekto ang sampal ko kay Ricky, sabi ni Andrea sa kanyang isip at nag-iisip nga siya kung pagpapahingahin muna niya ito o paglalaruin pa. Napatingin nga rin siya kay Gerald at gusto rin sana niyang pagpahingahin ito. Pero parang ang hirap daw sumugal dahil baka lalong lumobo ang lamang ng Naujan sa kanila. Oo, hindi pa raw tapos ang laban at kahit pangaraw twenty ang lamang ng kalaban ay may pag-asa pa naman daw sila na mahabol ito. Pero may Maki Romero raw ang Naujan na isa ring clutch player. Ano ang gagawin mo ngayon, Andrea? Think! Sigaw nga ni Andrea sa kanyang sarili hanggang sa tuluyan na ngang tumunog ang buzzer at hudyat na nga ito na magpapatuloy ng laro. Magsisimula na ang second quarter at nag-ingay na naman nga ang buong gymnasium nang pangunahan ni Maki Romero ang Exterminators sa pagpasok nito sa loob ng court. Kasama nga ni Romero si Garejo na sinundan ni Quinto, small forward, sa L isang six six na power forward at ang six seven na si Mercado na tila ito ang tatayong sentro nila. Napaseryoso nga si Coach Andrea nang makita ang lineup na iyon. Small ball lineup ang ginawa ng Naujan. Mukhang fast gaming ang gagawin ni Romero ngayon. Talagang hindi na yata nila balak pang pahabulin ng Mansalay sa unang half, sabi nga ni Henrick Ramirez. Mukhang talo na nga ang Mansalay base sa ekspresyon ng mga players nila. Sabi naman ni Mover sa mga kasama nito sa hindi kalayo ang pwesto sa audience area. Si Baro naman ay hindi rin maiwasang mapakuyom ng kamao nang makita si Mendez na parang nawala ang kumpiyansa base sa itsura nito nang pumasok sa loob ng court. Hoy Mendez, ayusin mo ang laro mo. Sigaw na nga lang ni Baron at sina Martin at Romeo ay ito rin ang naisip. Parang hindi na raw si Ricky ang nakikita nila rito. Ricky, ano ang nangyari sa iyo? Second quarter pa lang pero parang sumuko ka na agad. Hindi ka na bata. Matanda ka na para sa ganyan. Gising! Bigla namang sigaw ni Martin na kinibigla ng mga players na kasama nila. Si Martin Suarez ba iyon? Tanong nga bigla ni Tristan. At pinamulahan naman ng mukha si Martin na nagsisi kaagad dahil hindi raw siya maririnig ni Ricky dahil sa ingay ng mga taga-Naujan. Talo na ang Mansalay. Mukhang wala nang kwenta itong si Mendez nang makatapat si Romero. Sambit naman ni Dre mula sa kanilang pwesto at napatingin din nga siya kay Romero. Maging siya nga ay nakakaramdam ng maliit na kaba nang maalala ang ginawa nito kanina sa unang kwarter. May kung anong pakiramdam daw sa kanyang kalooban na nagsasabing hindi niya ito basta-basta matatalo.
Kailangan ko na nga talagang pumasok sa loob ng venue kapag ganito ang Mendez na iyon. Kailangan niyang makita ang pinakapoging manlalaro ngayon sa O M P L. Inis na sabi naman ni Larry na ayaw na raw makita ang ganitong Mendez. Tumayo na nga ito at tumakbo papunta sa loob ng gymnasium na ikinailing naman ng kanyang mga kasamahan sa team ng Bako. Sumilbato na nga ang referee at magpapatuloy na nga ang laro. Sa Mansalay ang bola at pagkasambot nga ni Mendez doon ay makikita kaagad ang pagharang sa kanya ni Romero. Kasama nga ni Mendez si Valdez, Tuason, Alcoba at Punsalan sa loob ng court para sa Black Knights. Ipasa mo sa akin, Ricky. Bulalas kaagad ni Tuason dahil baka raw maagawan ng bola ito. Agad din namang ipinasa ni Mendez sa kanya ang bola at ngayon nga ay siya muna nga ang naging ball handler para sa Mansalay. Hindi ito maganda pero kailangan maging okay kami. Sa ngayon ako muna ang bahala sa inyo. Sabi nga ni Sir Tuason sa isip na mabilis na umatras nang makitang dumepensa sa kanya si Quinto. Makikita nga rin ang formation ng depensa ng kalaban na tatlo sa unahan at dalawa naman sa painted area. Isa pa, nakita rin ni Tuason na small ball ang lineup ng kalaban kaya natitiyak niyang mabibilis ang mga ito. Ngayon nga ay susubukan muna niya ang kanyang defender. Mabilis nga niyang pinatalbog ang bola at sumugod papunta sa basket gamit ang pasimpleng hawi sa kanyang defender. Hindi siya kasing bilis ng mga mas batang players dito pero kaya raw niyang mag-create ng espasyo mula sa kalaban. Bumigla nga siya ng hinto at pagkatapos nito ay isang mabilis sa pagtalon palayo ang kanyang ginawa. Nakikita ang magandang shooting form niya at medyo fade away din ito. Naiwanan nga niya ang kanyang defender at agad din niyang pinakawalan ng bola. Kaso nabigla siya nang kasabay pala niya sa tabi si Maki Romero. Carlo Tuason, Sniper Katie. Sambit nga ni Maki na mabilis na pinalo ang bolang muntik nang kumawala sa kamay ng manlalarong ito ng Mansalay. Bukod sa magaling na manlalaro si Maki, ay mahilig din siyang magtingin ng mga articles ng mga magagaling na manlalaro noon. Hinahanap niya kasi kung may mga anak ba ang mga ito na baka raw kasing husay rin nila. Kumawala na naman nga ang M V P chant para kay Maki at sa pagtapon ng bola ay makikita rin ang paghasil ni Garejo na habulin iyon bago lumabas sa court. Paglapag nga ni Romero ay kaagad niyang nasambot ang bola mula kay Garejo at sa pagharang sa kanya ni Mendez ay napangisi na lang siya at umabante ng walang alinlangan. Hindi mo ako matatalo kung ganyan ka maglaro. Mahina ka pa, Ricky. Sabi nga ni Romero nang bumigla siya ng talikod kay Mendez na sinundan niya ng mabilis sa pagkaliwa kasabay ng bolang pinapatalbog niya.
Isang spin move iyon at sa paglampas niya kay Mendez ay mabilis din siyang tumalon palayo mula sa sumulpot na si Valdez na balak pa raw sana siyang agawan ng biglaan. Nadala ni Romero ang bola gamit ang kanyang malupit na ball handling at ang mga manonood ay kinalampag ang buong venue dahil napakadali lang kay Romero na iwasan ang mga magagaling na players ng kalaban. Kasabay nga rin ito ay ang pagngiti niya dahil susubukan din siyang pigilan ni Alcoba at interesado rin naman siyang makalaban nito. Naglaro ka pala sa Amerika, sabi nga ni Romero at pinatalbog niya ang bola sa kanyang likuran at sa pagharang ni Alcoba ay doon na nga niya mabilis na dinala ang bola gamit ang dribbling pakaliwa. Binilisan niya ang pagtakbo papunta sa basket at nang gitgitin siya ni Alcoba ay doon na nga nagdilim ang kanyang paningin nang bumigla siya ng hinto at pagtalon ng palayo mula rito. Isang fade away jump shot iyon at nang bitawan ni Romero ang bola ay napatayo ang mga manonood dahil ang taas ng pagkakaarko nito dahil sinubukan itong pigilan ni Alcoba gamit ang taas ng pagtalon nito. Paglapag nga ni Maki ay napaalalay na lang siya sa sahig at kasunod nito ay ang magandang paghalit ng bola sa basket. Walang nakapigil sa kanya at umalingawngaw na nga sa loob ng court ang M V P chant para sa kanya. Maging ang mga ace players ng mga teams ng ibang bayan na nanonood ay parang napapalunok na lang sa performance ni Romero na hindi mapigilan. Ano na Mendez? Hahayaan mo na lang ba na ganyan ang mangyari? Sigaw naman ni Navarro na nagsisigaw na sa pwesto nila. Naroon din nga sina Romeo at Martin. Maging ang kambal na Agoncillo ay sumabay na rin dito. Umayos ka Mendez, ang bulok mo maglaro. Sayang ang pagpunta namin dito. Sigaw nga ni Trey. Sa pagpunta nga ng bola sa Mansalay ay siya naman pagpasok ng isang lalaki na may dalang malaking tambol na kung saan ay pinapalo nito iyon ng malakas. Nang mapatingin nga ang marami doon ay tumambad sa kanila ang isang lalaking naka-Amerikana ng kislapan. Walang hiya, si Kuya Larry ba iyan? Naibulalas ni Romeo Baltasar nang mapatingin doon. Si Ricky nga ay napaseryoso na lang nang makilala kung sino iyon. Hoy, Ricky Mendez, umayos ka ng laro. Ilampaso mo ang team ni Romero dahil ayaw ko namang labanan ng team mo na kagagaling lang sa pagkatalo. Sigaw nga ni Larry at makikita nga rin sa likuran niya ang isang grupo ng mga nakaberde na inagawan niya ng tambol. Kinakabahan ka ba dahil si Maki Romero iyan? Baka nakakalimutan mo. Talunan din iyan sa sisa nang wala ka pa sa Flamers. Natatalo rin siya. Sigaw nga ni Larry na pagkalapag ng tambol sa sahig ay napatakbo kagad palayo mula sa mga inagawan niya nito. Ang referee naman sa loob ng court ay napatingin doon at parang dinedelay raw nito ang laro. Ricky, kababalik mo lang sa paglaro pero huwag mong sirain ang maganda mong momentum. Marami naghintay sa iyo, kaya umayos ka ng paglalaro mo. Sigaw pa ni Larry na ang security na nga ng venue ang humahabol.
Sino ang baliw na iyon? Naitanong na nga lang ni Andres sa bench. Parang iyon yata yung player ng Bako, si Larry Dizon. Sabi naman ni Lorenzo at nang marinig ito ni Andrea ay napaseryoso siya dahil kilala niya pala iyon at nakita na rin niya ito dati. Kaibigan ni Ricky. Makikita nga rin ang pagbaba ni Baron, Martin, Romeo at ng kambal na Agoncillo mula sa kanilang pwesto at sinigawan din nila si Mendez para raw marinig nito. Ayusin mo ang paglalaro mo, nakakahiya ka Mendez. Sigaw ng lima at si Andrea ay napangiti na lang sa mga nangyayari. Ano ba? Delaying of the game kayo, sabi naman ng referee at agad niyang hiningi ni Punsalan ang bola para mag-inbound kaagad sa loob bago pa raw sila masilbatuhan ito. Ipinasa nga niya kaagad ito kay Ricky at bigla na lang siyang napatawa dahil sa mga nakita niya. Si Larry na hinahabol ng security at ang mga kaibigan niya sa Calapan. Kasama na rin pala ng mga iyon si Andre na kapatid ni Andrea na nakikisigaw na rin sa tabi ng kanyang kuya Baron. Tama na ang drama, Ricky. Hindi ka pa rin nagbabago. Napaka-emosyonal mo pa rin sa laro. Kung wala ang mga kaibigan mo, ang syota mo, paano ka na? Sabi naman ni Romero na biglang humarang sa kanyang daraanan. Normal lang ang kabahan kapag magaling ang manlalarong katapat. Pero huwag mong idamay ang mga kasamahan mo. Nakakalimutan mo na ba kung paano mo binuhay ang Sisa noon mula sa mga malalakas na team sa C B L? Kung paano kayo nag-champion? Pero ang huwag mong kakalimutan ay kung paano ka nagsimula. Dagdag pa nga ni Maki at si Ricky nga ay bumigla na lang ng takbo habang pinapatalbog ang bola. Nagbago ng bahagya ang laro ni Ricky matapos iyon. Pero mas malakas pa rin sa kanya si Maki Romero. Kaya sa paglipas ng ilang minuto ng second quarter ay napilitan na nga si Andrea na mapatawag ng timeout. Wala na akong choice kundi pagpahingahin sina Valdez at Ricky. Sabi nga sa sarili ni Andrea na seryosong napatingin sa scoreboard sa itaas ng court. twenty-five to thirty-nine nga ang naging score matapos ang crossover at mid-range jumper na ginawa ni Romero laban sa depensa ni Valdez at Mendez. Talagang hindi pa rin nila ito mapigilan kahit pa nga nagawa na rin makapuntos ng Black Knights sa labang ito. Limang minuto na lang ang natitira sa second half matapos iyon. At si Romero naman ay humihingal na napaupo sa bench nila. Mukhang kailangan mo na rin magpahinga, sabi nga ni Coach Mabs kay Maki na napangiti na lang sa kawalan. Hanip na dalawa iyon. Magaling din si Valdez, may potensyal siya. Pero si Maki Romero ako, kaya hindi ako magpapatalo. Nasabi na nga lang ni Maki sa sarili at mas lalo raw nagiging masaya ang labang ito para sa kanya kahit padihado ang Mansalay. Hindi kasi niya iniisip na panalo na sila hanggat hindi tumutunog ang huling buzzer. Pwede pa rin daw na may mangyari dahil alam niyang bilog ang bola.